Genesis chapter 39. Si Joseph at ang asawa ni Potiphar. Dinala nga ng mga Ishmaelites si Joseph sa Egypt at binenta siya kay Potiphar, isang official ng hari at kapitan ng mga guards sa palasyo. Tinulungan ni Lord si Joseph at ginawang successful. Nakatira siya sa bahay ng amo niyang Egyptian. Nakita ng amo niya na tinutulungan siya ni Lord kasi naging successful ang lahat ng ginagawa niya. Natuwa sa kanya si Potiphar at ginawa siyang personal assistant. Pinamanage sa kanya ang bahay at ang lahat ng ari-arian nito. Simula nun, dahil kay Joseph, binless ni Lord ang buong pamilya ng Egyptian at ang lahat ng pagmamay-ari nito sa bahay at sa bukid. Pinagkatiwala ni Potiphar kay Joseph ang lahat ng ari-arian niya, kaya wala na siyang iniintindi except sa kakainin niya. Gwapo si Joseph at maganda ang katawan. Dumating yung time, nagkagusto sa kanya yung asawa ni Potiphar. Sinabi nito, "Halika, sipingan mo ako." Tinanggihan niya ito at sinabi, "Ma'am, mula nung dumating ako dito, wala nang pinoblema ang amo ko na kahit ano. Pinagkatiwala na niya sa akin ang lahat ng pag-aari niya. Pantay lang kami dito sa bahay at wala siyang pinagdamot sa akin except sa iyo na asawa niya. Hindi ako gagawa ng masama at ayokong magkasala sa Diyos." Araw-araw, inaakit si Joseph ng babae. Pero di niya ito pinapansin. Pero isang araw, pagpunta ni Joseph sa bahay para magtrabaho, wala ni isang katulong na nandun. Biglang hinatak ng babae ang damit ni Joseph at sinabi, "Sipingan mo na ako." Pero umiwas siya at tumakbo palabas at naiwan sa babae ang damit niya. Nung makita ng babae na naiwan ni Joseph yung damit niya at nakalabas na siya sa bahay, tinawag niya agad ang mga katulong at sinabi, "Tignan niyo ito! Iniinsulto tayo ng Hebrew na dinala dito ng asawa ko. Pumasok siya sa kwarto ko at gusto akong rapin. Buti na lang, nakasigaw agad ako. Tapos, nung sumigaw ako, bigla siyang tumakbo palabas. Kaya naiwan ang damit niya dito." Tinabi niya yung damit hanggang dumating ang asawa niya. Tapos, inulit niya yung kwento niya. "Pumasok sa kwarto ko yung Hebrew na alipin na dinala mo dito. Gusto niya akong rapin. Pero nung sumigaw ako, bigla siyang tumakbo palabas at naiwan ang damit niya dito." Galit na galit si Potiphar sa kinuwento ng asawa niya. Pinaaresto niya si Joseph at dinala sa kulungan kung saan nandun ang mga pinakulong ng hari. At doon nga pinagstay si Joseph. Pero hindi siya pinabayaan ni Lord at binless pa siya. Natuwa sa kanya yung bantay ng kulungan. Ginawa siya nitong in charge sa ibang mga preso at sa kanya pinagkatiwala ang lahat ng gawain doon. Hindi na pinroblema ng bantay yung mga ginagawa ni Joseph kasi lagi siyang tinutulungan ni Lord at nagiging successful ang lahat ng ginagawa niya.